Sa ibang balita, ipinasasama ng Malakanyang sa shortlist sa mga kandidato sa pagka-Associate Justice ng Korte Suprema si Solicitor General Francis Jardeleza. Ayon sa Palasyo, may nakikita silang mali sa ginamit na batayan ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa pagharang nito sa nominasyon ni Jardeleza. At kasama natin sa studio ang ating senior correspondent na si Roderic Mendoza para sa ulat na yan. Roderic, good evening.
Magandang gabi, Attorney Reggie, tungkol nga sa balitang yan. Hinihiling ngayon ng Malakanyang sa Korte Suprema na atasan itong Judicial and Bar Council na isama doon sa listahan, sa shortlist ng mga kandidato sa pag-associate justice, itong si Solicitor General Francis Jardeleza. At uh, ito ay uh, kapag nadeklarang unconstitutional yung uh, Section two, Rule uh, ten ng J B C Rules na naging basehan naman para matanggal itong si SolGen Jardeleza sa shortlist na isinumite na kay Pangulong Aquino. Pero ang sinasabi na ngayon ng Malakanyang, hindi ibig sabihin ito na si Jardeleza na yung kukunin nila at ilalagay sa pwesto na nabakante na uh, Associate Justice Roberto Abad nitong nakaraang Mayo. And nandito yung pahayag ni Secretary Edwin Lacierda.
The president has not met with any of the uh, nominees yet. So is that an inclination? I, I cannot say for sure because uh, it was a comment provided by to E S, and so E S responded. So as to how the Supreme Court will, will rule on the matter, uh, it's entirely up to them.
Doon nga sa comment na yun na sinasabi ni Secretary, Secretary Lacierda, yung comment na yun ni Executive Secretary Paquito Ochoa, ang sinasabi ng Palasyo doon, eh, maaaring uh, may mali doon sa uh, Section two, Rule ten ng J B C Rules dahil uh, sinasabi nilang taliwas ito doon sa due process na clause o doon sa itinatadhana ng saligang batas na kinakailangan mabigyan ng due process ang isang tao. Na dyan nga, dahil nga dyan ay uh, hindi nabigyan ng pagkakataon itong si SolGen Jardeleza na uh, questionin o kumprontahin yung uh, pagharang ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa kanyang nominasyon. Kung maalala natin yung uh, rule na yan ang ginamit ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno para nga harangin yung kanyang nominasyon. Pero sinasabi ng uh, Palasyo, hindi nabibigyan, hindi nabigyan ng pagkakataon si SolGen Jardeleza na sagutin yung akusasyon sa kanya. Kasi base sa rule na yan, uh, Section two, Rule ten na yan, kailangang uh, panigan ang isang kandidato kapag kinestyon yung kanyang uh, integridad, kailangang unanimous na bumoto pabor sa kanya yung mga miyembro ng uh, J B C. Pero sa pagkakataong ito, sa kaso ni SolGen Jardeleza, ang mismong kumukwestiyon o yung objector, yung tumututol sa kanyang nominasyon ay itong si Chief Justice Maria Lourdes Sereno na chairperson ng J B C. So, ibig sabihin, eh, meron na siyang hindi makukuhang isang boto para ma-attain yung unanimous vote dahil nga yun mismong uh, isa sa member ng J B C ang kumo-question sa kanya. At ang isa pa, sinasabi din na maaring, sinasabi din doon sa comment ng Malakanyang na maaring ma-impair din ito yung uh, collegial nature ng J B C dahil nga mm, nababaliwala ng isang uh, sa desisyon ng isang miyembro yung desisyon ng mayorya. Sa pagkakataong ito ay yung nababa, parang nabaliwala yung kasi, kasi kung makikita natin, Attorney Reggie, nakakuha ng majority vote itong si SolGen Jardeleza, kaya dapat kasama siya sa listahan. Pero dahil in-invoke ni Chief Justice Sereno yung uh, Section two Rule ten na yan, hindi siya isinama doon sa listahan. At uh, kaugnay nga niyan, meron na lamang ilang mga araw si Pangulong Aquino para mapuna naman itong nabakanting pwesto ni Justice Abad na nagretiro noong May twenty-two. At uh, kung kukwentahin natin yan, ninety days from vacancy, meron na lamang si Pangulong Aquino hanggang August twenty para maglagay ng, uh, uh, magtalaga ng uh, papalit kay Justice Abad sa pwestong nabakante niya.
Mm. Roderic, ito bang nangyayari dito, eh, magkakaroon ba ng question ito sa Supreme Court? Magpa-file ba ng, ng any petition for certiorari mm. ang Malakanyang para questionin yung decision ng Judicial and Bar Council?
Walang, wala tayong nababalitaan na mag-file sila. Pero ito kasing comment na ito, ito ay comment ng Malakanyang o ni Executive Secretary Ochoa dun sa petition na final naman ni Solicitor General Jardeleza dun sa Supreme Court. Mm. So may existing na petition, kini-question niya na yung naging uh, uh, action ng J B C at uh, ito ay komento ng Malakanyang na pumapanig pa kay SolGen Jardeleza.
Mm, hindi, ano ba yung timeline dito? Kasi mangyayari August twenty at kung hindi mapunan yun, anong mangyayari?
Ang wala namang specific na kung ano yung mangyayari. Ang mm. sinasabi lang na ating saligang batas, eh, kailangang punan yan within ninety days. Mm. So kung hindi mapupunan yan within ninety days, yun ay eh, masasabi natin pag, pagbaliwala sa sinasabi ng ating Constitution.
Magiging bang parang negligence yan on the part of the President for not uh, deciding based on the short list that was submitted to him by the J B C? Na pwedeng maging uh, isa pang impeachment complaint laban sa kanya.
Dito sa para hindi natin, Attorney Reggie, masasabi dahil dito nga merong, uh, merong bagay na hindi naman gusto ng presidente na hindi makapaglagay. Pero may, may usapin lang kasi na kasalukuyang uh, pinag-uusapan ngayon sa Supreme Court dahil dito nga sa petition ni Jardeleza. So ang, uh, ang punto is uh, hindi ma masisisi ang Pangulo kung hindi man siya makapagtalaga sa tamang panahon dahil nga may nakabinbin petition na kini-question yung listahan na isinumite ng uh, J B C.
Maraming salamat, Roderic Mendoza, para sa ulat na yan.